Yun, mga boss, 1.307 trillion pondo inutos ng Pangulong Marcos na ipalabas para sa biktima ng bagyo. Yun, tama. May nagawa kang tama, PBBM. Maganda ito, mga boss, no, na plano na tulungan muli na makabangon ng mga kababayan natin na salanta ng bagyong Tino nung isang araw. Ito ay pagkakataon na para matulungan, maayos yung mga kabuhayan nila, at lalo na yung mga nadisgrasya, mga boss, no? May mga namatay tayong kababayan dyan na umabot na sa 150 plus ang bilang. So mga boss, pero napakalaki ng pirang ito, mga boss, 1.300 plus trillion. No, nakakatakot ito, mga boss. Baka lang naman ay hindi na naman to mapunta sa tama, mga boss, ay mapunta sa mga bulsa ng mga walang kaluluwang tao, mga gahaman na politiko. So yun ang nakakatakot dito, mga boss. Sana nga ay ilagay ito ni PBBM sa tamang ahensya na siyang mag-distribute sa kanilang mga lugar, mga boss, no? At talagang maibigay sa mga mamamayan nating Pilipino na sinalanta talaga, mga boss. Baka naman yung iba dyan, eh, hindi naman nasalanta, eh, mabigyan pa rin, no, <laughs> mga boss. Dapat mauna dito talaga yung totoong naapektuhan ng bagyo. Napakalaki nito, mga boss, at sigurado marami namang taong masisilaw at gustong ibulsa ang perang ito, mga boss. Alam naman natin na laganap na sa bansa natin ngayon ang korupsyon. Eh, yun nga ang dapat talaga itutukan ni PBBM at labanan para naman mapunta na at matuwid na sa tamang landas itong bansang Pilipinas natin. Dahil marami na ang naghihirap na wala ng trabaho, pagkain dahil nga sa korupsyon na nagaganap sa ating bansa. So good job itong ginawa ni PBBM, 1.307 trillion at nakakasilaw, maraming tao ang nasisilaw nga dyan dahil sa milyon pa lang eh, nasisilaw na. Pero ito napakalaking budget na sana ay mapunta sa tamang ahensya at maipamigay, maipamahagi sa mga kababayan nating Pilipino, lalo na dyan sa Cebu, na siya yung number one na lugar na nasalanta talaga. Marami sa mga lugar sa Pilipinas, no, ang tinamaan nitong bagyong Tino, pero mostly eh, doon ang malaking damage sa Cebu. So mga boss, no, mayroon pang binawian ng buhay. To, sana mga boss, makonsensya naman ang mga taong gagawa sana ng mga katiwalaan dahil itong perang to ay lalabas para tulungan at ibangon muli ang mga kababayan nating Pilipino. So good job yan, PBBM, pero sana ilagay mo sa tamang ahensya at tamang tao para pamigay ito sa mga kababayan nating Pilipino. Sa inyong palagay, mga boss?